Mga kapuso, sa una pong pagtatanghal ng Biyaheng Totoo kahapon, nakita natin ang kalunos-lunos na lagay ng edukasyon sa gitna ng kaguluhan at kahirapan doon sa pinangyarihan na masaker sa lalawigan ng Maguindanao. Ang isyu naman natin ngayon ay malnutrisyon. Ang Hilagang Samar ang isa sa mga may pinakamalalang insidente ng malnutrisyon ng mga bata sa buong Pilipinas. O kaunti na lang po ang kanilang nakakain, wala pang sustansya. Dito po sa Reporter's Notebook, sinulat po ng isang ina ang kahilingan ng kanilang bayan. Pagbabaka sakali po na may mapipiga pa silang tulong mula sa susunod na pamahalaan. Narito po ang Biyaheng Totoo ni Jay Taruc.
Unang biyahe ko to sa Northern Samar sa loob ng 15 taon kong pagiging isang mamamahayag. Limitado ang kaalaman ko tungkol sa lugar. Pero mabilis na nagpakilala sa akin ang isa sa mga probinsyang Waray na laging binabagyo. Dito sa Catarman, na kabisera ng probinsya, may 70% ng lupain ang nakalaan sa mga pananim na kopra at palay. Bilang isang coastal town, marami rin sa mga taga rito ay mangingisda. Kaya sa bawat unos na dumarating, di lang mga pananim at mga bangka ang nasisira. Sa bayan ng Laoang, marami ang nagpipilit mabuhay. Gaya ng pamilya ni Josephine Rubiano. 3 taon na ang bunsong si Gestoni, pero mistulang sanggol pa rin. Ang panganay na si Lawrence, lagi raw nananamlay.
Minsan po wala po kami pagkain. Wala po kami pagkain. Nakaisip na lang po ako ng ano.
Malnourished ang dalawang anak ni Josephine.
Kasi ano po sila, no, kasi may feeding po kasi noon dito eh. Tapos kasali silang dalawa.
Anong sabi nila sa dalawang anak mo? Kulang.
Ano po.
Kulang sa sustansya.
Kulang na kulang sa timbang.
Di kalayuan sa tahanan ng mga Rubiano ang dampa ng pamilya Castante. Sa itsura pa lang, di maikakailang malnourished si Jody Ann. Pero laking gulat ko nang sabihin ni Mang Danilo na 13 anyos na at first year high school na dapat ang kanyang anak. 7 taon na rin nagdurusa sa sakit na TB ang dalagita. Pero dahil wala naman silang pera, kailangan munang magtiis. Sa kasunod na bayan ng Pambuhan, ganun din ang sitwasyon.
Kung pagmamasdan mo ang tahanan ng pamilya Granada, hindi mo lubos maisip kung paano nabibigyan ng proteksyon ng dampang ito ang anim na magkakapatid at mag-asawa. Ba't nga naman nila pagkakagastusan ang kanilang bahay, gayong may mga mas mahalaga pang bagay na dapat unahin?
Pag walang huli, wala din kami pagkain.
Gutom pagka wala. Nangyari na ho ba yun?
Oo, gad.
Madalas ho mangyari na yun?
Ang asawa ni Hope, walang regular na hanap buhay. Umaasa lamang sa pangingisda. At kung may bagyo, itinutulog na lang daw nila ang gutom. Di tuloy mahirap isipin kung bakit payat at patpatin ang anim nilang anak. Si Bunso, ginagalis. Sa buong rehiyon ng Eastern Visayas, bagamat isa ang Northern Samar sa mga probinsyang naglalaan ng pinakamalaking pondo para sa mga programang panlipunan, nananatili itong numero 1 pagdating sa malnutrisyon. Kalahati sa top 20 nutritionally poor towns nasa probinsyang ito. At sa pinakahuling Operation Timbang ng gobyerno, mahigit 20,000 mga bata rito na nasa edad 5 pababa ang naiulat na kulang sa timbang, malnourished sa madaling salita. Dahil sa laganap na malnutrisyon, tinukoy ang probinsya bilang isa sa mga prioridad ng programang Pantawid Pamilyang Pilipino ni Pangulong Gloria Macapagal Arroyo. Minsan, nakatanggap naman daw ng 1 kilong bigas ang pamilya Granada mula sa gobyerno. Isang araw ding naitawid ni Hope sa gutom ang kanyang pamilya dahil sa tulong na iyon ni Ate Glo. Ngayon, ang aalalahanin na lang niya ay kung paano maitatawid sa gutom ang kanyang mag-anak sa nalalabing 364 na araw ng taon. Pagsapit ng gabi, gasera lamang ang nagsisilbing tanglaw ng pamilya Granada. Pero sa gitna ng dilim, nakakita siya ng liwanag nang aking iabot sa kanya ang notebook.
Dito niyo isusulat lahat ng gusto ninyong mangyari o gawin ng magiging presidente natin sa darating na taon.
Mahal kong Pangulo, tulungan po ninyo kami na makagawa ang aming bahay. Bigyan po ninyo ang asawa ko ng lambat at bangka. Nagmamahal po, Granada.
Sa paglisan ko sa tahanan ng mga Granada, baon ko sa aking biyahe ang isang bungkos na hinaing ng pamilya na kahit paano'y umaasang makararating sa kanilang lugar ang tulong na kanilang inaasam. Ako si Jay Taruc. Ito ang aking biyaheng totoo.